Sa tuwing tayo nagpapalaganap ng mabuting balita, si Kristo ang ating nagiging kasama. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ngayong araw pong ito, ginugunita natin ang kapistahan ni San Lucas at ang ating pong ebanghelyo ay mula kay San Lucas chapter 10 verses 1 to 2. Pagkatapos nito, pumili pa ang Panginoon ng 72. Sila ay sinugo niya ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na pupuntahan niya. Sinabi niya sa kanila, "Napakarami ng aanihin, ngunit kakaunti ang mga mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng aanihin na magpadala siya ng mga mag-aani." Hindi po boring ang magpalaganap ng mabuting balita. Sa katunayan nito, sa tuwing tayo nagpapalaganap ng mabuting balita, nagiging konkreto at buhay na buhay ang ating Panginoong Kristo sa piling nating lahat. Lagi po natin pakatatandaan na sa tuwing tayo nagpapalaganap ng mabuting balita, hindi tayo nag-iisa dahil kasama natin siya at higit sa lahat, kasama natin ang bawat isa. Nawa, sikapin po natin na ang mabuting balita ay manuot sa kaibuturan ng ating puso upang sa gayon, ang lahat ng ating iisipin, sasabihin at gagawin ay laging magdadala sa atin upang tayo magkaroon ng malalim at personal na pakipag-ugnayan sa Diyos at para sa higit na ikadadakila niya. Kaya naman ang paanyaya sa atin ngayon ng ating Panginoong Kristo, naway idalangin natin na mas marami pa ang maengganyo na magpalaganap ng mabuting balita, hindi lamang sa salita, kundi sa ating mga gawa, sa ating pamumuhay. Sa tuwing tayo nagmamahal, nagpapalaganap na po tayo ng mabuting balita. Sa tuwing tayo nagmamalasakit, nagpapatawad, nagpapakabuti, nagpapakabanal, tayo po'y nagpapalaganap na ng mabuting balita. Kaya naman, lagi nawa nating hangarin at isipin sa buhay natin na umiiral tayo sa mundong ito upang tayo maging kasangkapan ng ating Panginoong Kristo na ipalaganap ang salita ng Diyos upang sa mundong ito, ang Diyos, ang kabutihan, at ang kabanalan ang siyang tunay na maghari. Kaya tayo na, magsama-sama tayo, magkaisa tayo, ipalaganap natin ang mabuting balita upang ang mundo ay mabalot ng tunay na saya. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.